Leleng! Leleng! Uy, anak, kamusta? Kumain ka na? Ha? Ito nga pala, oh, may regalo sa'yo si Daddy. Oh, di ba?
Daddy, ako po meron.
Oh, nak, saka na lang kita bibilhan kapag ano, ha? Wala na kasing stocks eh. Pag meron na uling stock, bibilhan kita.
Leleng, lika muna.
Oh, ayun, punta ka doon kay mami mo, Leleng. Ikaw, magpapuyod ka na rin doon sa yaya mo, lakad.
Ha? Ay, hindi ka balasin. Ako, napakainit ang panahon ngayon. Lagi nakatali ang buhok.
Mami Barbara, pwede mo din po ako iipitan?
Eh, anak, hindi ko pa tapos ipitan si Leleng eh. Tsaka, nandiyan naman si Yaya. Doon ka na lang magpaipit, ha? Hirap-hirap po din kasi ng buhok mo eh. Gulo-gulo. Si Yaya lang naman nakakapag-ipit dyan. Ang bebe. Okay na? Oh, anong tinitingin-tingin mo pa dyan? Pumunta ka na doon kay Yaya at magpaipit ka. Makakabruha. Ito naman ang Leleng ko.
Oh, Kesay, bakit?
Yaya, pwede niyo po ako ipuyudan?
Oh, halika. Anong gusto mong ayos ng buhok mo?
Ano po? Ano po koko, ma?
Koko, ma. Eh, nasan ba mami mo? Bakit hindi ka iniipitan?
Ba't ganun po si Mami tsaka si Daddy? Hindi niya po ako favorite.
Ah, hindi yun, anak. Hindi ibig sabihin nun hindi ka nila favorite. Eh, kasi syempre, si Leleng bunso. Hayaan mo na, nandito naman si Yaya. Si Yaya na lang ang mag-aalaga sa'yo. Si Yaya na lang ang may favorite sa'yo, na? Siya, sige, pupuyadan kita ng maganda, tapos mamaya, isasama kita sa mall kasi may pinabibili sa akin si Madam. Ha?
Ano ba naman, Yaya? Pinapunta mo pa kami dito, abalang-abala ka eh. Nasa trabaho pa kami.
Sir, mas uunahin niyo pa po ba yan kaysa sa kapakanan ng anak niyo?
Ano ba nangyari? Baka naman nag-iinarte lang si Dong.
Ma'am, sir, Bigla na lang pong nawalan ng malay yung anak niyo eh. Sabi po ng doktor, stress daw po yung bata. Ilang araw na walang gana kumain, hindi makatulog. Nung minsan po, nagtanong siya sa akin kung bakit daw po pakiramdam niya hindi niya siya favorite. Ang bata pa po ng anak niyo pero ganun na po yung nararamdaman niya. Sana po, ngayon pong nangyari tong nagkasakit siya, maisip niyo po na bumawi. Mas kailangan po kayo ng anak niyo eh. Kanina po, binabantayan ko siya, tinatanong niya po kung nasan kayo. Sabi ko po, nasa trabaho. Kita ko po kung gaano kalungkot yung anak niyo, ma'am, sir. Sana po pahalagahan niyo yung nararamdaman ng bata. Ano po, ma'am? Puntahan niyo na po siya doon, inaantay niya po kayo.
Nangyari sa anak ko? Masaya, anak.
Anak.
Daddy, bakit niyo po ako nahawakan tsaka Mami?
Anak, huwag ka masyadong magkikilos, ha?
Nasaan na po si Yaya?
Anak, kami muna magbabantay sa'yo, ha?
Papa.
Pinauwi namin si Yaya kasi mas kailangan mo kami, ha?
Pasensya na, ha? Kung minsan wala kaming time para sa'yo, ha?
Bakit niyo po ako hindi favorite?
Anak, paborito ka namin ng mami mo. Nagkakataon lang minsan talaga na minsan napapaboran yung isa, si Leleng. Pero mahal na mahal ka namin, anak.
Kaya simula ngayon, babawi kami sa'yo, ha? Magpagaling ka lang, ha? Mas iniintindi lang namin kasi yung kapatid mo kasi bunso yun, di ba?
Magpagaling ka agad, ha? Pagkagaling na pagkagaling. Anak, naalala mo, sabi ko sa'yo, bibilhan din kita ng manika ng kagaya kay Leleng. Ito